Ito ang mga dahon ng Alibangbang, isang Philippine native tree. May scientific name na Piliostigma malabaricum, ang Alibangbang ay native sa Pilipinas, sa iba pang bahagi ng Tropical Asia at sa Australia. Ilan pa sa local names ng Alibangbang ay Kulibangbang at Bangbang, na siya ring tawag sa paru-paro o butterfly. Remember yung sitsiritsit alibangbang? Butterfly ang tinutukoy sa kanta na yon. Makikita natin na ang mga dahon nitong punong Alibangbang ay kahawig ng mga pakpak ng insektong Alibangbang. The best part? Edible ang mga dahon na ito. Isa ito sa mga tradisyonal na pampaasim dito sa Pilipinas. Hmm, maasim-asim nga. May iba pang mga halaman na tinatawag na Alibangbang, yung mga species under the Bauhinia genus. May mga mas malalaking bulaklak at ang iba pa nga ay ginagamit na pang landscape. Yung may mga purple na bulaklak ay hindi native. Tapos meron namang puti na bulaklak, ay yung Bauhinia acuminata, na native din sa atin. Isa pang paraan para ma-identify itong Alibangbang na may maasim na dahon, bukod sa tikman ng dahon, ay ang kanyang maliliit na bulaklak at saka itong kanyang mga tangkay. Itong stalks at petiole, mamula-mula siya. Ayun! Sa inyo ba, anong gamit at tawag sa Alibangbang? Share nyo sa comments below. And together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video! Bye!